Boyfriend ko.
Boyfriend? Ilang taon ka na ba, Luigi?
Um, twenty-five po.
Niloloko mo yata ako. Totoo ba yung nararamdaman mo?
Hindi ka mahal nito! Pera lang ang gusto niya sa'yo. Kasi alam niya, magre-retiro ka na sa pagtuturo. Kaya yan, namimera. Gustong-gusto ang pera mo, hindi ikaw! Hindi totoo yan!
Sigurado ka pa sa gagawin natin, mahal?
Oo naman, mahal.
Oh! May bisita ka pala.
May papakilala pala ako sa'yo na si Luigi.
<laughs> Estudyante mo? Tututuran mo?
Boyfriend ko.
Boyfriend? Ilang taon ka na ba, Luigi?
Um, twenty-five po.
twenty-five? So pareha lang kami, ma.
Mahal ko po yung nanay mo.
Mahal. So, pag pinakasalan mo yung nanay ko, anong tatawag sa'yo? Daddy? Tatay? Papa? Ang awkward. Ma, okay ka lang? Ba't ganyan naman yung naging jowa mo? Nakakahiya.
Magmula nung namatay ang tatay mo, hindi na ako nagmahal ulit. At isa pa, twenty-five years old ka na. Paano pag nagkapamilya ka na? Paano naman ako?
At saka, uh, huwag ka mag-alala po. Alagaan ko naman yung nanay mo. Mamahalin ko yung nanay mo.
Ah, kaya pala humanap yung nanay ko ng kasing edad ko. Kasi alam niyang pwede na ako magkapamilya. Tsaka ikaw, may balak ka bang magkaroon ng anak sa nanay ko? Sasabihin ko lang sa'yo ah. Imposible na. E menopause yung nanay ko. So anong nakita mo sa nanay ko?
Hindi naman kailangan kasi yung anak ng magbuo ng isang pamilya. Ang importante lang kasi nagmamahalan kami ng nanay mo. Magsama kami ng nanay mo at magkaroon kami ng masayang pamilya.
Masayang pamilya? Eh baka naman wala kang nanay, kaya humahanap ka ng nanay. So ano to? Nay, humahanap ka rin ng caregiver mo? Ang awkward. Ang pangit yung tignan. Hindi kayo nag-iisip eh. Tsaka Luigi, pwede ba? Mag-usap muna kami ng nanay ko.
Siya nga pala, mahal. Ah, alis muna ako. May kikitain na akong business partner ko.
Oh, sige, mahal.
Magkaroon kayo ng business meeting.
Pangit.
Ma, ano naman yun? Okay lang naman sana magka-jowa ka. Eh kaso, pumili ka nung pareha ko ng edad. Ano ka? Matrona? Sugar mommy? Ang pangit!
Grabe ka naman, Eden! Bakit ikaw ba na nagmahal ka? Inusguhan ba kita? Nagmahal lang naman ako, ah!
Nagmahal ka? Hindi ka nun mahal!
Oo!
Sa tingin mo mahal ka nun? Pera lang mahal niya sa'yo.
Alam ko, mahal na mahal ako ni Luigi.
Hindi ka nga mahal nun! Pinapahiya mo lang yung angkan natin eh. Pinapahiya mo lang ako. Ano lang sasabihan ni ba? Kapag nalaman nila na ang nanay ko may jowang bata. Sugar mommy!
Bakit hindi ka na lang maging masaya?
Hindi ako magiging masaya. Anak, kakarindi ka? Ano ba? Hindi ka ba nag-iisip? Yung sinasabi niya may business meeting siya? Hindi. Pakulo niya lang yun para maniwala kang mayaman siya na hindi siya aasa sa'yo.
Grabe ka talaga, Eden! Grabe ka talaga!
Mas grabe ka! Bahala ka sa buhay mo!
Hoy pre, kumusta?
Uy bro, kamusta?
Parang ang linis-linis ng bahay natin ngayon na. Saan yung yung katulong mo?
Ah, wala bro. Umalis kasi pinabili ko muna sa labas. Ngayon, busy ako ngayon at dami-dami kong ginagawa ngayon. Teka, ano ba atin?
Siya nga pala pre, may sasabihin ako sa'yo.
Tungkol saan?
Parang napamahal na ako ngayon.
Sino doon? Yung mga pinopost mo sa social media? Ang dami kasi, kaya hindi ko alam kung sino doon.
Kaso pre, wala doon eh.
Kanino?
Napamahal ako sa isang professor.
Professor? Ilang taon na?
Nasa mga singkwenta na pre.
Okay ka lang bro? singkwenta? Niloloko mo yata ako.
Hindi,
Totoo ba yung nararamdaman mo?
hindi pre, seryoso ako. Sa kanya ko lang kasi nakikita yung mga hindi ko nakikita sa mga naging girlfriend ko.
Bro, ang gaganda ng mga pinopost mo, yung mga dati mong kasama. Ano nangyayari sa'yo ngayon? Ang gwapo mo. May maganda kang katawan.
Kaso pre, ang galing niya mag-alaga. Galing niya mag-aruga kaya ako napamahal sa kanya.
Ewan ko lang bro ah. Kung ako sa'yo bro, pag-isipan mo munang mabuti yan. Hindi maganda yung pinapasok mong yan eh.
Hi, Luigi. Hinihintay mo ba yung nanay ko?
O hinihintay ko yung nanay mo.
Hmm, sakto. Wala siya dito eh. Tsaka, matagal pa yun uuwi. Mabuti na lang, nandito ako. Hindi ka mag-iisa. Um, Luigi? Ano bang nagustuhan mo sa nanay ko?
Mabait yung nanay mo. Napamahal ako sa nanay mo kasi magaling mag-alaga yung nanay mo.
Hmm. Eh, ba't hindi ka na lang humanap ng kasing edad mo? Alam ko naman, meron dyan. Magaling mag-alaga. Katulad ng nanay ko. Katulad ko. Alam mo ba, una pa lang kitang nakita, gusto na kita.
Hindi naman kailangan yung mamahalin yung kaedad mo. Ang importante, nagmamahalan kayong dalawa. Ngayon nakikita ko sa nanay mo, nagmamahalan kami.
Ano ba? Ayaw mo talagang subukan ako? Kahit isang beses.
Ano ka ba? Ano bang ginagawa mo? Hindi mo ba nirespeto yung nanay mo? Na alam, alam, alam mo naman na mahal na mahal ko yung nanay mo.
Ano ba? Nahihibang ka ba? Hindi mo mahal ang nanay ko!
Ano nangyayari dito?
Tingnan mo yung anak mo. Inaakit ako at nilalandi ako.
Oo, nilalandi ko si Luigi. Kasi gusto kong patunayan sa'yo na manloloko to at namimera lang.
Hindi mo ba alam na nagmamahalan kaming dalawa? Bakit masama mga magmahal ng bata?
Hindi ka mahal nito. Pera lang ang gusto niya sa'yo. Kasi alam niya, magre-retiro ka na sa pagtuturo. Kaya yan, namimera. Gustong gusto ang pera mo, hindi ikaw.
Hindi totoo yan!
Maniwala ka sa akin, pinaprotektahan lang kita kasi ina kita.
Hindi mo na ako nirespeto ng nanay mo, ha?
Tumahimik na nga kayo! Anong nangyari sa inyo?
Yan! Sinasaktan mo na ako dahil sa lalaki to! Dahil sa mamimerang lalaking to!
Hindi mo ba alam na mahal na mahal ko yung nanay mo? Ilang ulit ko sasabihin sa'yo na mahal na mahal ko yung nanay mo?
Sige!
At gusto ko patunayan sa'yo ngayon.
Patunayan mo! Maghalikan kayo sa harap ko!
Mahal, wala akong pakialam kung anong sabihin ng mga ibang tao. Lalo sa anak mo. Basta importante, mahal na mahal kita. Sundin na natin kung anong mga tinitibok ng puso natin. Will you marry me?
Oo naman.
Pareha lang kayo. Mga nahihibang. Bahala kayo dyan!
Anak, ginugulat mo naman ako. Mag-aasawa ka na pala.
Oo, Nay. Gusto lang kasi kitang isurprise sa pagpangasawa ko.
Surprise! Sana man lang nakapag-ready ako. Hindi yung andito na kaagad tayo, mamamanhikan. Sino ba yung babae na yan?
Anak, siya ba yun? Maganda naman pala eh. Ano pangalan mo, Iha?
Eden po.
Ikaw ba yung mapapangasawa ng anak ko, Eden?
Hindi po ako.
Hindi ikaw? Eh, sino? Kapatid mo?
Ay, wala po akong kapatid.
Pinsan?
Hindi rin po.
Eh, sino?
Parating na po siya maya-maya. Makikilala mo na po siya.
Classmate! Long time no see! Anak, siya ba yung nanay ng mapapangasawa mo?
Hindi mo ba? Actually, siya yung pangasawa ko. Si mahal ko.
Sigurado ka, anak! Magkaedad lang kami niyan!
So ayun na nga po. Kaya tutol ako sa dalawang to kasi tignan niyo naman. Ang laki ng agwat ng edad. Tsaka, sa mukha pa lang nito, namimera lang to sa nanay ko eh. Mahal ko ang nanay ko. Kaya pinoprotektahan ko siya at ayaw ko siyang masaktan.
Huwag kang mag-alala, Eden. Kilala ko yung anak ko. Kapag nagmahal siya, seryoso. Totoo siyang magmahal. At wala naman yun sa edad eh. Hindi nakikita yun sa edad ng bawat isa. Basta nagkakaunawaan sila, nagkakaintindihan sila, at nagmamahalan. Nakasuporta ako sa anak ko.
Ano pa bang magagawa ko? Eh, alam ko namang mahal na mahal ng nanay ko to si Luigi at ang mamahalan silang dalawa. Pero Luigi ah, kapag nalaman kong sinasaktan mo yung nanay ko, ako ang makakaharap mo.
Huwag ka pong mag-alala. Alagaan ko ang nanay mo sa abot ng aking makakaya. Di ba, mahal?
Oo, mahal. Anak, maraming salamat na naintindihan mo kami.
Sorry din, Nay, ha, na nasigawan kita at nasalitaan kita ng masasama.
So, paano ba yan, classmate? Tuloy na yung kasalan! Ay, malugang na pala. <laughs>